Ano naman ang standard output sa Linux at bakit ito kadalasang nire-redirect?
Ito naman ang default daluyan ng output na usually ay sa terminal screen ng ating monitor natin makikita. Kapag ang program or command na ating ni-run ay nag-produce na ng result or information, ito ay kadalasang nagsusulat sa standard output at makikita natin ito mismo sa terminal. We can also redirect ang standard output. Normally, gagawin natin ito kung ang result ay gusto nating i-store sa isang file. We use the symbol naman na greater than or dalawang greater than. Ang isang greater than ay gagamitin natin para i-save at overwrite ang content ng isang file at ang dalawang greater than naman ay para i-append ang result sa isang file. For example, we want to put the results ng ls na command sa log.txt. We do ls greater than log.txt. At gusto din natin i-append ang results ng pwd to the same file. Then we do pwd greater than greater than log.txt. Let's check the file at makikita natin na andun ang results ng both ls at pwd commands. Meron nga pala akong video series para sa topic na to at marami pang iba na mapapanood mo ng libre. See the link sa description ng video na to para makapag-umpisa ka na. Kaya ano pang inaantay mo? Tara na!